Nayari na ang eleksyon, at pangarap lang ang pwedeng pagbigyan, ang hukbo ng himagsikan o ang unang sigaw. Dumadagundong ang boses ng unang sigaw, sapagkat sila ang naghari sa trono ng bayan sa loob ng 2 dekada, bagamat nagampanan nila ang kanilang mga tungkulin, nagmistula ng tahanan nila ang munisipyo ng Talavera. Dahil dito, naumay ang mamamayan at naghimagsik laban sa mga nakaupo, ngunit ang himagsikang ito ay hindi laban sa kasamaan, ito'y paghahanap ng daan patungo sa lupang pangarap, ang bukang liwayway ng bagong pag-asa. Hindi sapat ang may nagawa na, ang kailangan natin ngayon ay may magagawa pa. Hindi addition ang lunas sa mga problema, hindi addition ang pantapal sa mga pagkukulang. Hindi addition ang pipigil sa kahirapan, ang kailangan natin ay isang leader na kayang i-multiply ang lahat ng nasimulan. Hindi kayang apakan ng isang tao, o ng isang pamilya, ang lahat ng sapatos ng bawat Talaveranyo. Kailangan natin ng bagong leader, may ibang pananaw, may napatunayan sa kabila ng kakarampot na budget, may lantad na dedikasyon at walang pag-iimbot na serbisyo, may pananalig sa Poong Maykapal, at higit sa lahat, isang leader na tunay na pag-asa ng bayan. Bata pa man, ngunit hindi basta bata, sapagkat ito ang batang itinakda upang tanglawin ang kinabukasan ng kanyang sinilangan. At sa pagtatapos ng hidwaan, nagwagi ang puwersa ng himagsikan, pinaos ang sigaw ng kalaban at binigyang boses ang taumbayan. Ito ay hindi tagumpay ng iisang tao, kundi tagumpay ng bawat Talaveranyo. Sa wakas, may sariling giting na ang munting bayan ng Talavera, malayo na ang narating, oo, ngunit malayo pa rin ang tatahakin, hindi natin ibabasura ang nasimulan, sa halip, lalo pa natin itong paiigtingin, para sa bayan, para sa kinabukasan, tulad ng winika ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngayon, ang kabataang ito ay may ngalan, Mayor Aries Gaboy Lim, punong bayan ng Talavera.